Yan, good morning mga idol. Bali, mamana ulit tayo mga idol. So ang spot natin mga idol, doon pa rin sa dati sa Biga, Purok singko. So umulan kahapon. Ngayon, babalikan natin. Sigurado marami namang malaking tilapia doon mga idol. <clears throat> So kaya dito lang tayo nag-intro mga idol. Bali ang kasama natin na andun na kala Idol North, si Idol Manoy. Ewan ko kung sino pa sasama, kasama pa mga tropa natin na mga isda mga idol. So tabayan na lang natin pagpunta raw mga idol. Kala Idol North. Medyo malayo-layo dito sa amin mga idol.
Oh
So mamaya na lang mga idol.
Sir, pangilo agad. First cut. Sabi, tinama na. Okay, so first cut. Oh, nakadali kagad si Idol Mayot.
Walay, ang laki naman yan.
Tabi ko lang yan. Pabay pa ha. Oo. Oh. Huwag nang papakawalan pa.
Sobrang labo ba? Kita ni?
Papakawalan pa.
Labo? Labo lang tayo.
Ah, napakalaki. Oh. Ang liwanag.
Ay, tumawa ko pa ako. Ay, dapat yun eh. Pinapababa ka na.
Ang lamig. Malalim. Ayan, kay baboy yata. Dito ang nakita nagteteng. Oh, ang laki! Kukuno at tuhugan ko dito. Laki nito. Pangalawang lubok. Tara, tara ko. Mamaya ng video, makabago. Naambon.
Ha? Tinapay?
Wala. Marami kayo. Mga pinopost mo idol eh. At talaga eh. Lagi ko. After kami tinanaan mo, ah. Oo, ang ganda noon.
Laki?
Saan nyo?
Ah, nakadali naman si Mayot Adventure, oh.
Ha? Dito? Parating ko na yun. Sa Wait.
Oh, nakadali siya, no?
Nagpag-harvest nila daw.
Wala ko makita.
Oo ba? Hindi, ba? Baka, ikaw.
Oh, oh.
Dalawa,
Ay, ay.
Salamat. Ha? Ano pala? Ayos. Kahit malamig. Sulit naman.
Ano?
Oo. Left deck ba? Naiwas?
Doon, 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 Jobert.
Hindi ako lang ba? Ah,
Lalaki. Malaki oh.
Lalaki, laki na isa eh. Ayos.
Yan yung nakita ko.
Lalaki, laki na isa eh. Ayos.
Wow, sana all, laki. Laki. Walang mamaw, no?
Saan yun? Malalim na yan.
Yan! Ata ba?
Gawa! Lalim! Ay, ito.
Hindi ah.
Baka matapakan, baka maano mo yun. Tarang, tarang. Dito tayo sa dito.
Grabe ba yun?
Laki.
Angal ka ba niyan? Angal ka ba niyan? Sa inang hinog, sa amin ang hilaw. Ano, puro ganyan eh.
Okay!
Ngawit na.
Yay!
Ayos na.
Naka-video to eh.
Ah, huli ko oh. Wala man ako sa katating kay Danny. Saan dito? Dito? Sa plastic na yan?
Basta sa gitna. May ano doon, may bato doon.
Pero hindi ka sasagad.
Yung tarp nandun sa ano, sagad. Ano, ano, adobe. Eh, hindi mo, oh, di maano yung ano, sa lupa lang.
Adobe yun? Dito mismo?
Nakikita yung bato.
Four fingers. Pwede na eh.
Dito lang?
Ha? Tapos si Mayo, <laughs> alam niya marami eh.
Alawat kay Idol Tani! Hindi nakapwesto rito. Yari, wala huli.
Puro sisid din eh. Pagkadalutan wala eh.
Uwi ka doon sa dulo. Panay ang ano, lutang, may huli.
Sabi ko, what is kaya doon dati? Nakakatabi.
Mas kanina ka pa lumapit sa akin, di kanina ka pa nakapwesto dyan.
Karami ka na sana.
Nakita yung bato.
Oh, ah, buhakin?
Yan. Ha?
Buhakin.
Doon eh, halos di na nadaan doon. Ang daming bato ron nakaharang.
Dolor! Dolor! Huwag masyadong baba. Dapat medyo taas ng konti. Nababaw ng konti. Oh.
Sinisisan na nga ako eh.
Ito yung ano.
Sabi na,
Oh, ako nga sinisipon po eh.
oh, saan?
Kaya yung ganito, oh, walang niya.
Ito ito, buhakin.
Pang-ulam na yan eh. Mga ganito.
Hindi mo dala yung ano mo. Ah, dala dali.
Ha?
Yung kaya mo, dala.
Nahirapan ako nung nakahuli ako ng malaki. Di magkasya doon sa gulong.
Dapat daw meron yung ilalim na ano.
Bukasan.
Oo. Ganun ginagawa ng mga ano ah.
Ah, mahirap yung may ganon. Baka mimiyay matanggal, mabusnot ang ilalim.
Sayang huli.
Sayang, huli mo.
Ang dami dito, ang kakapal. Wala ya. Sino mo, laki oh. Baka na pabalik-balik lang yan. Wala ya. Nakakaloko to ah.
Sinabi, kanina ko pa pinapapwede doon, ayaw.
Ang dami. Gaganda ng mga size.
Inayos nga eh. Ba, simula nung lumipat doon.
Panalo. Ayos, lipat spot. Dami. Akala ko, ano to, mga ano to, yung pala eh. Mga isda. Mga tilapia na.
Ah!
Dami to.
Tutuloy eh.
Lubog mo lang. Kalulubog mo lang. Paglutang mo, meron na kagad.
Daming pang-ulam. Salamat. Thank you, Lord. Dami.
Pwede na yan.
Ano ba? Ha? Alam ko na. Dami.
Ano? Ano? Wow! Ang yummy! Oh!
Sandi pa may kita.
Ice cream yummy! Ice cream food! Wow! Oh!
Ah, mamamarayas ah.
Sabi ko nakarami! Ice cream food!
Ah.
Dami talagang isda sa ilog. Dami talagang isda sa ilog.
Ikaw kaya ilapag yan?
Ano?
Dami.
Saan? Ito guys, oh, dami nating ulam dyan! Yeah. Oh my God! Wow!
Tawa si Juan eh. Tawa.
Oh.
Bigat pala ng bag na to.
Lamig lang talaga. Pinupulikat sa lamig. Pero tayong pang ano, pambagong taon. Yeah!
Ito ah.
Wala. Una, kung di ako lumipat, dito lang ako. Ang taga. Baka konti lang matira, makuha ko pa. Sampung piraso lang nakuha ko na lang siguro. Ah. Ah, mag-outro tayo. Dito na tayo mag-outro.
Baba mo niya, bigat, hindi dito.
Yung ano?
Hawakan mo, hawakan mo.
Oo. Wala mo isama. Ang dami niyan.
Hindi pa ba, wala.
four percent na lang eh. Hindi na umubro to ah. Sawa tayo sa mundo. Oh. Ayan guys ah. Umangat na kami at talagang sobrang lamig at halos pinupulikat na kami sa sobrang lamig. Ayan. Ah, uh, pauwi na kami. So, bis-bis na ng konti
Woo!
para maka ano na, sisibat na. Paano ito yung guys ang huli natin? Ito. Ayan ang mga huli. Ah, ah! Ag-isa! Ano yung mga huli na yan, oh. Napakasarap ng huli na yan. Ah, ah. Ito. Oh. Talagang galing talaga ni Mayot Adventure. So, siyempre, ito pa rin ating huli. Ah.
Ayan, napakalaki. Marami. At nga ay maraming maraming salamat nga pala sa patuloy na pagsuporta. Ay, Happy New Year ulit sa inyo. Ang galing na lang guys. Lagi kang mag-ingat. Bye-bye.
O kainin ka dyan, ng isda. Picture tayo.
Ah.
Lahat, picture tayo.
Yan mga idol, magandang hapon. Abot kami ng hapon. Bali tayo nakauwi na. Dito tayo dumarito kala Tatay Doming para bigyan natin sila ng pangulam. May nahuli naman tayo kahit paano. Puro mga tilapia mga idol. Ito yung mga nahuli namin mga idol. Yan, mga nahuli namin mga idol. Oh. Puro tilapia. Hmm. Ah, dami. Yan, mga huli natin mga idol. So mga idol, hanggang dito na ating video. So Happy New Year na lang sa inyo lahat mga idol. Eh, sana ay maging maganda ang ating Happy New Year mga idol. Salamat sa suporta niyo muli sa panonood na aking mga video. Uh, huwag po kami magsasawa panoorin ang aking mga video mga idol. Salamat sa suporta. Ingat kayo palagi and God bless mga idol. See you next vlog mga idol. Bye bye.